Ay ano ga aray? Lumian. Pag kayo ho'y taga-Lipa, dapat ho ay alam nyo are. At piho'y nakakain na kayo din sa Lumian ng Sentro. Dito lang ho yan sa Antipolo North, Lipa City. Garni na nga ho. Pagkapasok ko din sa Lumian, ay ako'y lumilingon-lingon kung saan ako pwedeng umorder. Iyon pala ay nandini lang sa hagdanan. First time ko nga hong kumain dito, nung pagkatingin ko sa kanilang menu, ay ang lumi ay isang daan eh. Ay baka siguro ay masarap kaya isang daan ang presyohan. Pero makikita nyo mamaya sa aking order, ay makikita nyo walang toppings. Yun yung pinaka-signature nila. Yun ang pagkakaalam ko. Nung pagkadating sa isang order, may kasama siyang order nung kabilang table, may toppings. Yun pala, yung aking in-order, ayun na nga. Yung isa may toppings, yung akin ay wala. So pagka gusto nyo may toppings, double toppings po ang tawag noon. one hundred twenty po ang inyong babayadan. Tingnan nyo po. Nasa ilalim po pala yung mga sangkap, yung mga laman. Kaya kung gusto nyo po magkaroon ng double toppings, yung pinakaunang laman nasa ilalim. Yun po yung signature nila. Yung pangalawa, double toppings, yun yung pinakatop. Yun po yung one hundred twenty. Eh ano pa nga bang inaantay ko? Ay titikman na. Nang malalaman natin kung ito ay talagang sulit sa one hundred pesos na binayadan. Eh kaya ngayon, kung kayo nga po ay taga-Lipa, dapat alam nyo po are. Dahil sa minsan pag nadaan po ako rito, ay talagang marami pong nakain dito. Ako naman, paminsan-minsan nadaan ako rito, gusto ko mang huminto, gusto kong kumain. Kaso lang, minsan eh, late na ako sa aking pupuntahan, kaya ako'y uh, hindi na nakakadaan din eh. Pero ngayon, sakto, ako ay gutom na, ay talagang sinadya kong bumaba rito para makakain na. At ngayon ay talagang yung binayad kong isang daan ay sulit, ay masarap naman talaga. Ay kita nyo naman ho. At yung bowl po na yan ay punong-puno po yan. Hindi po tulad ng mga ibang lumian na nakainan ko ay talagang masabaw. Kaya ho po pala marami hong kumakain dito kahit na sabihin natin one hundred pesos ang per order, one twenty naman sa double toppings, ay marami po talagang kumakain din eh. Ay hindi ho biro, ay talagang pag ako'y nadaan dito, ay talagang maraming tao po rito napunta. Pagka ako'y nadaan dito, nako, parang walang tigil po ang mga taong napasok dito. Ay talagang pagka ako naman talaga nadaan dito, nalingon ako dito. Ay talaga hong agaw pansin ang mga taong labas-pasok din eh. Ay talagang lumilaang ang dinadayo eh. Oh, ngayon na napapatunayan ko na talagang quality. Oh, quality talaga ang lomi dito. Pagka kayo naman po hindi pa nakatikim dito, ay siya, pumunta na din eh. Alam niyo naman po, may, may signage po yan sa labas. Ayan, lumian sa sentro. Sa dinami-dami ko na hong nakain ng lumay, ay nako. Pili lang ho ang gusto kong makainan talaga na gusto kong balik-balikan. Kahit na sabihin natin uh, one hundred pesos, one hundred twenty ang lumi, ay talagang babalik-balikan ko. Ay basta quality, sulit, at masarap talaga. At ito ay may recommend ako sa inyo. Pagka kayo na may malapit din eh sa Centro Lomi House, ay arat na!